Alas 6:51, Balitang Malacañang tungkol sa pangyayari yan. Tuesday New Live. Magandang umaga!
Magandang umaga, Mike. Aminado ang Malacañang na may pangangailangang mabusisi ang pinaiiral na Witness Protection Program ng gobyerno. Kasunod ito ng naganap na pamamaslang sa pangunahing testigo sa carnapping murder case laban sa mga Dominguez Brothers. Si Alfred Mendiola ay natagpuang patay sa Cavite nitong nagdaang Sabado kasama ang dalawang iba pa at pawang nakagapos sa mga kamay at may masking tape sa kanilang mga bibig. Sinabi ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte na kumikilos na si Justice Secretary Leila de Lima para maisailalim sa ebalwasyon ang WPP. Nagsasagawa na rin umano ng malalimang investigasyon ang DILG sa nangyaring pagpatay kay Mendiola.
Nako, paano ngayon yung mga ibang nasa Witness Protection Program na naririnig at napapakinggan at napapanood ito balita ito?
Ayon
Tuesday, mangangamba na yun, mangangatog na yung mga yan. Mantaki mo, nasa ilalim ka na. Pag nasa Witness Protection Program, di ba? Pangalan pa lang eh.
Kaya nga witness protection eh.
Correct! Protektado ka ng gobyerno. Tapos mamamatay ka na, nakagapos ka, nakabalot ng tape, nakakuha na. Oy! Naku naman, oh, sige Tuesday, naloko na.
Ayon kay Valte, epektibo naman daw ang WPP sa iba pang mga testigo na nasa ilalim nito.
Ano? Sa iba, pero mayroong isa patay na. Isa lang ang mapatay, buhay yan.
Ayun nga.
Hoy! <laughs> Yung iba naman daw ligtas. Ano ba yan? Parang sa airport.
Epektibo daw doon sa iba pang mga testigo.
Parang sa airport, ang sabi ng DOTC, ay, ang tukoy namin dito mga terorista at yung mga magdadala ng droga. Hindi namin sakop dito yung mga bigla na lang nagbubugbugan. Ha? <laughs> Sus Mariosep. Okay, sige, Tuesday. Tuesday.
Pero ayon kay Valte, ang problema nga lang daw, sadya daw na may mga nalabag na panuntunan si Mendiola. Ang inyong kapuso, Tuesday 7 yun ng GMA Super Radyo, DZBB.
And Chiliwana.